Purihin, purihin ang Diyos na aming pinaglilingkuran. Purihin ka, Panginoon, may-ari ng lahat ng bagay na aking nakikita. Purihin ka, kataas-taasang Diyos, ang may hawak ng lahat ng kapangyarihan. Purihin ka, O Diyos Ama sa langit, aking Panginoon, aking Ama, aking tagapagligtas, at aking Diyos na nagbibigay ng lahat ng aking kailangan. Ako po ay lumalapit sa inyo ngayong oras na ito, nagpapakumbaba at patuloy na nagpapasalamat sa lahat ng biyaya na aking natatanggap ng aming pamilya, patuloy na natatanggap ng aming pamilya, lahat ng kapayapaan, lahat ng biyaya, lahat ng mga kasaganaan, at lahat ng kalusugan ay alam naming nagmumula po sa inyo. Panginoong Diyos na pinakamakapangyarihan, patuloy kaming nagpupugay, patuloy kaming nagluluwalhati. Ikaw ang pinakadakila. Ikaw ang walang hanggang Diyos. Ikaw ang walang katulad na Diyos, puno ng pagmamahal sa iyong mga anak. Kami ay patuloy na lalapit sa iyo. Kami ay patuloy na aasa sa iyo, sapagkat tunay nga na ikaw ay may malasakit para sa amin. Napatunayan na namin ito sa aming mga buhay. Kaya nga sa oras na ito, Panginoon, patuloy akong lumalapit sa iyo, humihingi ng tulong patungkol sa aking pagtatrabaho. Tulungan mo po kami na makahanap ng magandang trabaho upang maging maayos ang aming pamumuhay. Mabili namin ang mga dapat naming bilihin, Panginoon. Bigyan mo nga po kami ng trabahong sobra pa sa sapat upang makapagbigay din kami sa iba, Panginoon, na nangangailangan. Tulungan niyo po kami na matustusan ang pangailangan ng aming pamilya sa pag-aaral, sa pagkain, sa mga damit, o maging sa mga pagpasyal-pasyal, Panginoon, upang ma-enjoy namin ang buhay na bigay mo po sa amin. Panginoon, batid namin na ang paghahanap ng trabaho ay maaaring maging isang hamon at pagsubok. Kaya hinihiling po namin na patnubayan niyo kami sa aming mga hakbang at desisyon sa aming career, sa aming buhay. Gusto po namin ng isang matatag na trabaho.
Bigyan niyo po kami ng karunungan at talino upang maipakita namin ang aming kakayahan at abilidad sa anumang trabaho na aming papasukin. Gabayan niyo po kami sa aming mga interview at pagsubok upang kami ay magtagumpay at makuha ang aming minimithi. Panginoon, Panginoon, hinihiling din po namin ang inyong biyaya upang maging masigla at matagumpay sa aming mga trabaho. Tulungan niyo po kaming maging produktibo at maayos sa aming mga gawain at patuloy na magpakita ng dedikasyon at disiplina sa aming mga trabaho. Mahal naming Panginoon, hinihiling din po namin na aming trabaho ay magdulot ng karangalan sa inyo at magamit namin ito upang makatulong sa aming kapwa at sa aming pamilya. Ipagkaloob ninyo po sa amin ang pagkakataon na magamit ang aming mga talino at kakayahan sa paglilingkod sa iba. Sa bawat araw ng aming paglilingkod, palakasin niyo po, Panginoon, ang aming loob at kalooban na patuloy na maglingkod nang walang iniisip na pagkainggit sa iba, kundi maging puno ito ng pagmamahal at kahusayan. Maging mahusay kami sa trabaho. Ituro niyo po sa amin na gamitin ang aming tagumpay sa pamamagitan ng pagiging mapagbigay at makatotohanan sa aming mga gawain. Sa pamamagitan ng iyong biyaya at patnubay, naway makahanap kami ng trabahong magbibigay sa amin ng kaligayahan at kaganapan sa aming buhay. Sa inyo po kami nagtitiwala, napapasalamat sa lahat ng biyayang aming natatanggap. Purihin ka, Panginoong Diyos Ama sa Langit. Sa pangalan ni Jesus at sa tulong ng iyong Espiritu Santo. Amen.